Ah, kakalakad po namin guys. Diyan kami dinala. Diyan kami umabot. Bangin. Pero yung bangin po na yan, ah, hindi original. Tambak lang po yan. Para hindi pumunta yung tubig sa kabila. Ayan. Dito kami dinala ng mga paa namin. Layo-layo din. Ito yung continuation nung paglalakad namin nung nakaraang linggo.
Ayun.
Ayan. Ayan guys, tingnan nyo. Sunog nga, di ba? Tulit, sinabi mo, sinunog nga, oh. Oh. Ayun, dito pala. Dito.
Presa.
Mm, mm. May, may amoy talaga, no, Tolits? Biruin mo yan, narating natin to. Maraming isda yan, sigurado. Kaya lang, pwede, yung ano mo dyan, kawil, paano naman, malakas ang agos.
Ang dami dyan eh.
Lalim. Oo. Akalain mo, nakarating tayo dito. Dito na yon, labas. Ano, ano kaya, silipin kaya natin doon, ano yun doon? Taas. Ayan, dyan lang tayo, tapos baba na tayo. Masilip lang natin kung ano sa kabila. Ito no, pataas na naman na yan.
May pag... Pag ba yun?
Hmm? Fog. Fog ba yun? Ah, fa- parang fog na rin yan. Malamig-lamig nga dito eh. Fog o usok lang ng... Hindi. Fog yan.
Lakas. Ayun, open. Ah, farm. Taniman ng palay. Palay o damo. Taniman ng damo. Para sa ano. Yun. Taniman ng damo para sa mga kambing. Oh, may traktor din sila oh. Ayun oh, nag-ano ng damo oh. Tawag niyan. Hindi maabot. Ayan oh. Hmm. Yan, narating din natin to sa wakas. Sa katagal-tagal natin dito. Ngayon lang tayo nakarating. Taniman ng damo.
Damo.
Oo, taniman ng damo pagkain sa ibang damo yan ah. Ibang damo yan. Yung kahit na kahit na tuyo na, kinakain pa ng ano, kinakain ng,
Yan.
oh, mahal yan. Kinakain pa ng tawag yan, ng hayop. Nagha-harvest na sila, nagha-harvest. Ah, lahat na na-harvest na pala doon.
Kaya sinunog ah.
Hmm? Sinadya sunugin ano? Oh.
Bubuhay ulit na niya.
Hmm?
Buhay ulit.
Oh, oh, buhay ulit yan. Tingnan mo, green na, green na nga yung ano yun. Green na, green na nga yung tao. Yan ang ano, anong, anong lake na, anong, ano to? Lake, ah, uh, Haraj Lake? <laughs> Oh, al, ano, Higher Lake. Higher to eh, higher, di ba? Assalamualaikum.
Usok-usok. Sinunog eh, no?
Bago lang, bago lang nasunog. Ah, yung usok na yan, yung fog, yung galing dito yan sa usok, sa sunog. Buti malapit na doon tumawid doon, no? Di ba, no?
Hmm.
Doon siguro nila pinatay. Doon, kinabahan din, no? Naabot din doon sa taas. Oh.
Maano lang yung ano dun, no?
Mahaba-haba pa ulit so doon.
Hindi yung ano, yung tawag.
Yung agos, mahina na.
Agos, mahina na.
Dito ang, dito ang, hindi, parang mahina siya kasi nandun, nandito tayo sa taas.
Ay, ito doon.
Pero pag malapit tayo niyan, ah, ano kaya yung mga dyan? Nandun na yung ano ha. Diretso na ito sa kulungan siguro. <laughs> Ay, nandyan yung penal colony nila. Yung pinakakulungan talaga nila na yung, yung ano, para, parang munti. Ay, hindi lang munti. Ano pa yung isa? Yung nasa Palawan, Iwahig. Ha? Yung sentensyado na yung mga habang buhay.
Malinis na. Mayroon din nag-ihaw-ihaw dito. Oh. Hmm, dito.
Ihaw?
Oo, may nag-ihawan.
Pinag-ihawan?
Mayroon din nag...
May isda dyan. Meron siya ng isda, no?
Mm, siguro nang huli dyan. Pag ikaw manghuli dyan, mag, mag-ano ka ng konti doon para butasan mo, tanggalan mo. Lagyan mo ng bubo, gilid. Pupunta ang mga yan doon. Papasok na yan. Farm, farm ng damo. May, may traktor pa. May traktor pa sila. Damo dates na doon sa unahan.
Nagtolda sila, ah.
Oo, pina, oh, duyan-duyan eh.
Du-
Duyan oh, tala, ano lang.
Linis lang yan.
Oh, sa iba nasa baba sila, no? Sunrise. Ganda pala dito, Tolit, kikita mo pag ano ng araw.
Malamig-lamig dito. Hindi mainit.
Oo nga. Pansin ko nga eh. <clears throat> Di gaya sa doon sa banda sa atin eh. Mainit.
Ano, tabi-tabi na yung bahay.
Di dito kasi puro uh, yung dates na lang, yung tubig. Nagbibigay ng ano to eh. Bigay ng lamig.
Ayos na yun. Just dead yung tubig.
Mm.
Ano?
Tara.